What up, so? Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, eh. Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Hmm, sa kanya ko
Everybody wanna rap, pero di lahat may swag. Mga tirang balibag,
Boom! Ay, mas maganda dun.
Palaban, pagkain pinapagay. Come show me how you do it. Sobrang sana do it. Mga bebo, tebo, nagtalbugan, tebo.
Gago si R J pala yun.
Mga timbre, matik, sumisegway, Basta paring ghetto, galing eleven, oh wait, sobrang cholo, baby.
Down one.
Young swag malamig, Baby cakes, di matigil yung kanyang bigay.
Isa pa.
Starstruck sa Kinilig.
May babae pa.
I'm a player, baby, huwag ka sa dumikit.
Hindi,
This is how we do, natural is our pimp. Bitches lying to be down, pero lahat ain't shit. So very automatic type shit.
Down, down, down.
Pero sa amin lumalapit kami so sick. Uh, be the best, yeah. Walang iba na gusto maging paid, like mabilis yung takbo. Alam mo di pangkaraniwan, pumupulop kami gang and M. Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, eh. Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Dalawa sa akin, par.
Yung mga bebot na nakatato pangalan ko. Walang problema bumalik kapag tinawag ko. Ano ka mo, may nakita kang kagaya ko. Sige, hindi na kay umul ang pangalan ko. Bad boys ka na laging mabango. Sagot agad yes kahit di ko pa tinatanong. First name Dio, Filipino pure blood. Sa akin naduduguan kahit di mag-on God.
Sa gitna, sa gitna.
Panis na naman agad. Kung di mo kami makita, malamang ay nasa trap. Puro G's, mga yakin, kumakain masarap. Pag sa amin ka inawat, syempre uuwi wasak. Like, ooh, walang break pag tumutok tumatama. Loose yung pants, walang bago no pangaba. Y N W bitch, lahat mga swaga.
Hindi ko nga kayo kilala man eh.
Pagdating ng mga
Be the best, yeah. Walang iba na gusto maging paid, like mabilis yung takbo. Alam mo di pangkaraniwan, pumupulap kaming gang and M. Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot.
Down one. Down two. Tang ina nyo, kumilala kayo.
Be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Down three. Isa na lang yan, man. Isa na lang yan, isa na lang yan. Isa na lang, isa na lang. Tang ina nyo, down three. Milala kayo man, ha. Hmm, tang ina nyo. Knock, knock, man.
Bad boys to na B B S type shit, baby, puro mga rasta. Y N W Uptown, parating na I'm a finest nigga from the finest nigga. Bebot, bebot, be, puro ngayong mangge. Bebot, bebot, be, di mo matatanggi. Bebot, bebot, kulay ubasan yung Q C. No
Dito, dito, likod nyo.
Be the best, yeah. Walang iba na gusto maging paid, like mabilis yung takbo. Alam mo di pangkaraniwan, pumupulap kaming gang and M.
Down, down, down.
Tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, eh.
Pasaway ka, putang ina nyo.
Down, down.
Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.